Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang binatang magsasaka na umibig sa isang babae na handang isakripisyo ng kahit sino ang lahat para lang makasama siya kahit isang gabi. Ang mga nagkakaroon ng pagkakataong makasama siya ay itinuturing na masuwerte. Isang araw, dinala ng magsasaka ang babae sa kanilang bahay at dito nagsimula ang mga kaganapang ating susundan. Nagsisimula ang kwento noong taong eighteen fifty sa isang maliit na bayan sa California na tinatawag na Rockies. Dito natin unang nakilala si Angel, isang napakagandang babae na pinagnanasaan ng halos lahat sa bayan. Sa bayan, may palottery kung saan pipiliin kung sino ang maaaring makasama si Angel sa loob ng isang gabi. Ang mapili ay tila nanalo sa jackpot. Una nating nakita si Angel na tila walang magawa sa kanyang kalagayan. Naalala niya ang masayang araw nang nabubuhay pa ang kanyang inang sina. Isang araw, dumating ang kanyang ama na si Alex. Ngunit imbes na yakapin siya, pinapalabas lang siya ng silid. Sa labas ng silid, narinig ni Angel ang ama na sinabing, "Nakikitira ka lang sa bahay ko, pero hindi kita pinakasalan at hindi ko kailanman tinanggap ang batang yan, bastarda siya." Nasaktan si Angel sa narinig at umiyak ng todo. Lumabas sina at niyakap siya. "Anak, hindi mo kasalanan ito. Mahal na mahal kita." Makalipas ang ilang araw, nakatanggap sila ng liham mula kay Alex. Sinabing pinutol na nito ang ugnayan sa kanila, ibinenta na ang bahay, at hindi na sila kailanman makikita pa. Napilitan sina Angel at Nana lumikas. Nagtungo sina sa isang alahero na si John upang ibenta ang kanyang alahas. Ngunit nang suriin ito, sinabi ni John na peke ang alahas. Ngunit dinugtungan niya, "Ikaw mismo ay mahalaga. Kung magtatrabaho ka para sa akin, magkakapera ka at tirahan." Dahil sa kawalang magagawa, pumayag sina. Una siyang pinagsamantalahan ni John at pagkatapos ay pinilit siyang magtrabaho. Kalaunan, nagkasakit ng malubha si Na at namatay. Naiwan si Angel na nag-iisa sa isang malupit na mundo. Ngayon ay lumipat na ang kwento sa kasalukuyan kung saan natin makikilala si Michael, isang masipag na magsasaka. Si Michael ay isang matino at makadiyos na binata na mag-isang nag-aasikaso ng kanyang bukirin. Araw-araw siyang nagdarasal sa simbahan at isang araw ay nanalangin siya na sana'y makatagpo siya ng isang babaeng tunay na magmamahal at mananatili sa kanyang tabi habang buhay. Kinagabihan, pumunta si Michael sa lungsod upang magbenta ng ani. Habang nandoon, nakita niya si Angel na palabas para maglakad-lakad. Nabighani agad si Michael sa kanyang kagandahan at umibig sa kanya sa unang tingin. Dahil sa kuryosidad, tinanong ni Michael ang kanyang kaibigan tungkol kay Angel. Sinabi ng kaibigan niya na si Angel ay nakatira sa isang palasyo sa lungsod. Siya raw ang pinakamaganda at pinakamahal na babae doon. Marami ang pumipila para lang makasama siya ng isang gabi. Nang marinig ito, nakaramdam si Michael ng kaba pero nagpasya pa rin siyang makilala si Angel anuman ang kanyang nakaraan.
Kinagabihan matapos ang trabaho ni Angel, dumating ang isang bodyguard ng kanyang among si Duchess para kolektahin ang kinita niya. Hindi natuwa ang bodyguard sa halagang ibinigay ni Angel at inakusahan siyang nagtago ng ginto. Galit na galit si Angel at pinagsalitaan ito. Dahil dito, nag-init ang ulo ng bodyguard at hinila siya papunta sa banyo kung saan sinimulan siyang ilubog sa batya ng tubig. Sa mga sandaling iyon, dumating si Duchess at pinatigil ang bodyguard. Sinabi niya, kapag nagalusan si Angel, tiyak na hindi ka patatahimikin ng mga taong naghihintay sa labas. Kontrolin mo ang sarili mo at ihanda mo siya para sa susunod na shift. Ilang sandali pa, muling nagbihis si Angel at bumalik sa trabaho. Sa pagkakataong ito, dumating si Michael para makipagkita sa kanya. Tiningnan siya ni Angel at nagtanong, paano kita mapapaligaya? Sumagot si Michael, hindi ako pumunta rito para diyan. Gusto lang kitang makausap. Hindi ako katulad ng iba. Isa akong magsasaka at nagtatrabaho ako sa aking bukid. Pagkatapos nito, inalok ni Michael si Angel ng kasal. Ngunit natawa lang si Angel at sinabing, ikaw na ang panglimang nagpropose sa akin ngayong linggo. Marami ng tulad mo ang dumaan dito at puro matatamis ang mga salita. Natapos ang oras ni Michael at itinaboy siya palabas ni Angel. Kinabukasan bumalik si Michael at sa pagkakataong ito ay doble ang kanyang ibinayad. Sinabi niya, umibig ako sa iyo sa unang tingin. Gusto kitang isama sa probinsya. Magpapakasal tayo at mamumuhay ng magkasama habang buhay. Hindi sineryoso ni Angel ang kanyang sinabi at tumugon, sayang lang ang pera at oras mo. Halika na. Tapusin mo na ang gusto mo at umalis ka na. Hindi mo ako kailanman maaaring maging iyo. Muling natapos ang oras ni Michael at siya'y pinalabas ng parehong bodyguard. Pagkatapos, sinubukan siyang kausapin ng kanyang kaibigan. Michael, hindi siya para sa'yo, sabi nito. Pero tumutol si Michael at sinabi, gusto ko pang subukan ulit. Kinagabihan, bumalik si Michael para muling kausapin si Angel. Sa pagkakataong ito, mahinahon niyang sinubukang kausapin si Angel. Sabi niya, hindi ko maintindihan kung bakit gusto mong mamuhay sa ganitong klaseng impyernong buhay. Wala ka bang nararamdaman para sa akin? Wala na ba talagang laman ang puso mo? Pagkatapos ay marahan niyang hinalikan si Angel at muling nagtanong, wala ka pa ring nararamdaman sa pagmamahal ko? Pero malamig ang naging tugon ni Angel, hindi kita mahal at ayokong pakasalan ka. Isa ka lang karaniwang magsasaka at wala nang iba pa. Durog ang puso ni Michael at tahimik siyang umalis. Pagkatapos nito, bumalik ang kwento sa kabataan ni Angel. Matapos mamatay ang kanyang ina, dinala siya ng isang alahero na si John sa ibang lungsod. Plano niyang ibenta si Angel pero may isang babaeng nagngangalang Sally na nagtatrabaho roon ang nakiusap, dalhin mo na lang ang batang yan sa ibang lugar. Hindi ito ang tamang lugar para sa kanya. Ngunit hindi siya pinakinggan ni John at ipinakilala si Angel sa amo, si Duke. Pagdating ni Duke, sabi ni John, heto na ang bata, ibigay mo na ang bayad mo. Pero sa halip, iniutos ni Duke sa kanyang mga tauhan na patayin si John sa mismong oras na yon. Nang masaksihan ito, labis ang takot na naramdaman ni Angel. Ngunit tinakot siya ni Duke, simula ngayon para ka na sa akin magtatrabaho. Wala siyang nagawa kundi manatili ron. Sa paglipas ng panahon, habang lumalaki si Angel, unti-unti siyang isinasabak ni Duke sa kanyang negosyo. Sa bandang huli, nawala na ang kanyang takot at naniwala siyang pare-pareho lang ang lahat ng lalaki sa mundo.
Isang araw dumalaw si Alex, ang ama ni Angel, sa lugar na iyon na hindi alam na anak pala niya si Angel. Nang dalhin niya si Angel sa kanyang kwarto, doon sinabi ni Angel ang katotohanan na siya ang anak nito. Doon lang napagtanto ni Alex na ang sarili niyang mga ginawa ang sumira sa buhay ng anak niya. Sinisi niya ang sarili at kalaunan ay tinapos niya ang sariling buhay. Pagkaraan ng ilang araw, binigyan ni Sally ng pera si Angel at tinulungan itong makatakas. Ngunit nang malaman ito ni Duke, nagalit siya ng labis at pinatay si Sally. Samantala, sumakay ng barko si Angel upang makaalis ng syudad. Habang nasa barko, nakasalubong niya ang isang grupo ng mga babae na sa unay tila mababait. Ngunit pagdating ni Angel sa lungsod ni Rocky, ang parehong grupo ng mga babae ang sumalakay sa kanya, ninakawan siya ng pera at iniwang walang malay. Isang babae na nagngangalang Duchess ang nakakita kay Angel, iniligtas siya at dinala sa kanyang palasyo. Binigyan siya ni Duchess ng matutuluyan, ngunit kalaunan ay pinagtatrabaho rin siya nito. Bumalik ang kwento sa kasalukuyan kung saan unti-unting humihina ang kalusugan ni Angel. Nang tanungin siya ng kaibigan tungkol dito, sagot niya, nanghihina na ako sa kaiisip kay Michael. Inamin niyang napagpasyahan na niyang talikuran ang buhay na kanyang ginagalawan ngayon. Matagal nang iniipon ni Angel ang kanyang pera at iniwan ito kay Duchess. Kaya't pinuntahan niya si Duchess upang kunin ang kanyang naipon. Ngunit malamig ang naging tugon ni Duchess at sinabing, umalis ka na ngayon din. Tumingin si Duchess kay Angel na may pangungutya at sinabi, anong gagawin mo pag alis mo rito? Binigyan kita ng pagkain, damit at tirahan. Anong mahahanap mo sa labas? Ngunit buo na ang loob ni Angel. Matatag ang kanyang sagot, ibigay mo ang pera ko. Nagngitngit si Duchess at sumigaw, wala kang makukuhang kahit ano. Galit na galit na rin si Angel at nagsimula silang magsigawan. Sa sobrang galit, tinawag ni Duchess ang kanyang bodyguard at inutusan, turuan mo siya ng leksyon. Hinila palabas si Angel at binugbog ng malala. Kinagabihan, nanaginip si Michael isang malinaw na panaginip na may masamang nangyayari kay Angel, balisa at nag-aalala. Agad siyang nagtungo sa palasyo kinaumagahan at nadatnan si Angel sa napakasamang kalagayan. Sa tinding galit, hinarap ni Michael si Duchess at mariing sinabi, isasama ko siya palayo rito ngayon din. Malamig na tugon ni Duchess, may utang pa siya sa akin. Hanggat hindi bayad, hindi siya makakaalis. Walang pag-aalinlangan, binayaran ni Michael ng tatlong beses ang halaga ng utang ni Angel. Pagkatapos ay lumapit siya kay Angel, lumuhod at iniabot ang singsing ng kanyang ina. Pakakasalan mo ba ako? Lumuluhang ngumiti si Angel at mahina, ngunit malinaw ang sagot, oo. Dinala ni Michael si Angel pabalik sa kanyang bukirin. Ngunit nananatiling mahina ang kalagayan ni Angel dahil sa matinding pambubugbog na dinanas niya. Tiningnan ni Angel si Michael at mahina niyang sinabi, ang dami mo nang nagastos para sa akin. Ngumiti si Michael at tumugon, huwag mo nang intindihin ang pera. Ang mahalaga lang sa akin ay mailayo ka sa lugar na iyon. Iniabot ni Angel ang singsing pabalik kay Michael at nagsabi, kapag gumaling na ako, babayaran ko lahat ng utang mo. At pagkatapos aalis na ako, hindi ako magiging alipin ng sinuman sa pamamagitan ng pag-aasawa. Napatawa si Michael at sinabing, ang pag-aasawa ay hindi pagkaalipin. Inabot niya kay Angel ang ilang damit. Teka, tanong ni Angel, damit ba to ng asawa mo? Umiling si Michael, hindi. Sa kapatid kong babae yan. Pumanaw na siya noong isang taon. Dito rin nakatira ang asawa niya na si Paul.
Pero nasa ibang lungsod siya ngayon. Sinubukang tumayo ni Angel, pero agad siyang natumba dahil sa labis na panghihina. Agad siyang inalagaan ni Michael. Sa loob ng tatlong linggo, buong tiyaga siyang pinangalagaan ni Michael hanggang sa tuluyan siyang gumaling. Isang gabi, dumalaw si Michael sa silid ni Angel para kumustahin siya. Tinawag siya ni Angel at pinapalapit. "Sabay mo akong iniligtas. Panahon na para bayaran ko ang utang ko sa'yo," sabi niya, may ibig ipahiwatig. Ngunit umiling si Michael at tumanggi. "Hindi kita iniligtas para may makuha ako kapalit. Ang nararamdaman ko para sa'yo, gusto kong maramdaman mo rin para sa akin. Hanggat hindi mo yon nararamdaman, hindi ako lalapit sa'yo." Kinabukasan, habang abala si Michael sa pagsasaka, nilapitan siya ni Angel. "Hindi ko man magampanan ang mga tungkulin ng isang asawa, pero habang nandito ako, pwede akong tumulong sa gawaing bukid." Pumayag si Michael at tinuruan si Angel ng iba't ibang gawain sa bukid, tulad ng pag-ipon ng itlog, pag-aalaga ng manok, at pangingisda. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting nasisiyahan si Angel sa mga bagong natutunan at unti-unting nasasanay sa payapang buhay sa bukid. Isang gabi, ginising ni Michael si Angel. "Halika, sumama ka sa akin," sabi niya. "Ano, mag-uumaga na? Saan mo naman ako dadalhin sa ganitong oras?" Tanong ni Angel nag-aalangan. Dinala siya ni Michael sa isang burol at ipinakita ang napakagandang pagsikat ng araw. "Gusto kong bigyan ka ng buhay na kasingkulay ng pagsikat ng araw na to," wika ni Michael. Naluha si Angel at mahina niyang sinabi, "Kung alam mo lang kahit kalahati ng totoo sa buhay ko, kamumuhian mo ako." Tumugon si Michael, "Hindi mo pinili ang buhay na yon. Pero ngayon, may pagkakataon ka ng piliin ang buhay na gusto mo." Tumingin si Angel sa kanya at nagtanong, "Hindi ko pa rin maintindihan kung bakit ako nandito. Itinuturing mo akong asawa pero hindi ka lumalapit sa akin." Sagot ni Michael, "Hinihintay kong maramdaman mo rin ang nararamdaman ko para sa'yo." Dahil sa katapatan ni Michael, hinalikan siya ni Angel at magkasama silang bumalik sa kanilang tahanan. Sa gabing iyon, nagkaroon ng unang masayang paglalapit sina Michael at Angel, isang espesyal at taimtim na sandali na kapwa nila pinahalagahan. Kinabukasan, bumalik sa bukid si Paul, bayaw ni Michael. Matapos ang matagal na paglalakbay, masayang sinalubong siya ni Michael at agad na ibinalita, "Nagpakasal na ako." Isinama niya si Paul para ipakilala si Angel. Ngunit pagdating nila, biglang tumahimik si Paul. Nakilala niya agad si Angel pero wala muna siyang sinabi. Nang umalis si Michael, hinarap ni Paul si Angel at mariing sinabi, "Alam ko kung sino ka talaga at kung anong klaseng trabaho ang pinanggalingan mo noon. Mabuting tao si Michael. Karapat-dapat siya sa isang matinong asawa." Tahimik ngunit buo ang loob ni Angel nang sumagot, "Siya mismo ang lumapit sa akin. Tinanggap niya ako ng buo kahit alam niya ang lahat. Dapat mo rin akong tanggapin." Hindi pumayag si Paul at dumiretso kay Michael. Siniraan niya si Angel. Tinawag siyang masamang babae. Dahil sa galit, sinuntok siya ni Michael at sumigaw, "Kung itinuturing mo akong kapatid, dapat ituring mo rin siyang kapatid." Doon lang natauhan si Paul. Humingi siya ng tawad kay Angel at nagsabing, "Kung gusto mo, pwede kang pumunta sa syudad, magbukas ng bagong negosyo, mabuhay ng maayos gaya ng dati." Nagbago ang eksena, magkasama na sina Michael at Angel. Sabi ni Michael, "Bukas, aalis na si Paul papuntang syudad. Sinabi ko na rin sa kanya ang lahat ng tungkol sa atin.
Tumingin siya kay Angel at sinabing, "Gusto kong makasama ka habang buhay. Magkaanak tayo, bumuo ng masayang pamilya." Pero hindi makayanan ni Angel ang narinig. Alam niyang hindi siya maaaring maging ina. Mula rito, inilahad ang masakit na nakaraan ni Angel. Minsan na siyang nagdalang tao, pero pinilit siya ni Duke na magpalaglag. Simula noon nawala na siya ng kakayahang magkaanak. Isang araw habang naglalakad sila sa kalsada, nakasalubong nila ang isang pamilya. Si Elizabeth, ang ina, ay buntis at wala silang sariling tahanan. Plano nilang lumipat sa ibang lugar. Inanyayahan sila nina Michael at Angel sa kanilang bahay, binigyan ng pagkain at inalagaan. Lubos ang pasasalamat ng pamilya. Mayroon silang anak na babae na si Mary na nagtanong kay Angel tungkol sa kanyang buhay at kung paano sila nagkakilala ni Michael. Ikinuwento ni Angel ang kanyang nakaraan at agad silang naging magkaibigan. Habang lumilipas ang mga araw, nanganak si Elizabeth ng isang batang lalaki na nagdala ng kasiyahan sa lahat. Sina Michael at Mariam ang nag-alaga sa sanggol at unti-unting naramdaman ni Angel na bagay sina Michael at Mariam bilang magkasintahan. Makalipas ang ilang araw, ipinaalam ng ama ni Mariam na nakabili siya ng lupa mula kay Paul at ngayon ay magsasama-sama na ang buong pamilya sa iisang lugar. Isang araw, habang nagtatrabaho sa bukid sina Michael at Angel, sinabi ni Angel, "Ang bait ni Mariam, bagay kayo." Ngunit agad siyang sinagot ni Michael, "Ikaw lang ang mahal ko, walang makakapaghiwalay sa atin." Doon ay inamin ni Angel ang totoo. Pinilit siya ni Duke na operahan ng isang doktor para hindi na siya magkaanak kailanman. Ngunit sagot ni Michael, "Kahit ano pa ang pinagdaanan mo, mahal pa rin kita. At hinding-hindi iyon magbabago. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Lahat ng bagay ay pwedeng mangyari." Pero, sa kabila ng lahat, malungkot na tinanggap ni Angel na hindi na siya maaring maging ina o mabuting asawa kay Michael. Kinagabihan habang kumakain sila, tinanong ni Angel, "Maaari mo ba akong dalhin sa lugar kung saan natin unang nasilayan ang pagsikat ng araw?" Pumayag si Michael at magkasama nilang pinanood ang paglubog ng araw. Ginawa nilang espesyal ang sandaling iyon at nagbahagi ng isang malambing at masayang sandali. Kinabukasan ng umaga, nagsulat si Angel ng liham para kay Mariam at isinama rito ang singsing ni Michael. Nagpasya siyang umalis at pumunta sa syudad kasama ang isang lalaki. Bago pa man magising ang sinuman, nang mabasa ni Mariam ang liham, nakasaad dito na bagay silang dalawa ni Michael at maaaring mabuhay ng masaya magkasama. Ipinakita ito ni Mariam kay Michael at sinabi, "Dapat habulin mo siya." Ngunit tugon ni Michael, "Ginawa ko na ang lahat para ipadama sa kanya ang pagmamahal ko. Ngayon buhay na niya yon. Nasa kanya na ang desisyon kung babalik pa siya." Pagdating ni Angel sa syudad, lumapit siya sa isang may-ari ng hotel at nag-alok na magtrabaho bilang kusinera kapalit ng matutuluyan. Pumayag naman ang may-ari. Nagsimulang magtrabaho si Angel sa hotel, pero sa parehong araw, isa sa mga tauhan ni Duke ang nakakita sa kanyang nagtatrabaho roon. Kinagabihan, nasunog ang hotel at natupok lahat ng ari-arian. Kinabukasan, makikita ang kinokolekta ni Angel ang mga abo at mga natirang gamit mula sa nasunog na hotel. Habang abala siya, biglang lumitaw si Duke sa harap niya. Si Duke, ang lalaking dumakip sa kanya nung bata pa siya matapos patayin si John, ay muling nagpakita sa kanyang buhay. Gulat na gulat si Angel. Malamig na sinabi ni Duke, "Sumama ka sa akin." Matatag ang sagot ni Angel, "Hindi mo ako pwedeng pilitin." Ngunit ngumisi si Duke at ibinunyag, "Ako ang nagsunog ng hotel kagabi. At kung hindi ka sasama sa akin, itutumba ko rin ang may-ari ng hotel."
Dahil dito, napilitan si Angel na sumama kay Duke upang iligtas ang may-ari ng hotel. Pagdating nila sa lugar ni Duke, nakita ni Angel ang dalawang batang babae na pinagtatrabaho at inaabuso, katulad ng naranasan niya noon. Galit at puno ng pagkamuhi, hinarap ni Angel si Duke. Wala ka nang kayang kontroling babaeng may isip kaya ngayon, mga bata naman ang pinahihirapan mo. Nagngingitngit si Duke at binalaan siya, kapag sumuway ka o nagtangkang tumakas, tatapusin kita. Maghanda ka na, ipapakilala kita sa harap ng lahat. Plano ni Duke na iparada si Angel bilang bahagi ng kanyang negosyo. Pero sa kauna-unahang pagkakataon, taimtim na nagdasal si Angel. Mahina niyang ibinulong, Diyos, kung totoo ka, tulungan mo ako. Bigyan mo ako ng lakas para magsabi ng totoo at mailigtas ang mga batang ito. Nang hilahin siya ni Duke patungo sa entablado at ipakilala sa harap ng madla, matapang na hinarap ni Angel ang katotohanan. Matayog siyang tumayo at isiniwalat sa lahat ang mga krimen ni Duke, kung paano niya pinahihirapan at inaabuso ang mga batang babae. Ibinahagi rin ni Angel ang sarili niyang kwento ng pang-aabuso. Biglang sumingit si Duke, sumisigaw sa harap ng tao, sinungaling siya. Galit siyang lumapit, hinawakan si Angel at kinaladkad palayo sa entablado, papasok sa isang silid. Balak siyang patayin. Ngunit sa huling sandali, isa sa mga tauhan mismo ni Duke, sawang-sawa na sa kalupitan nito, ang pumigil sa kanya. Pinatumba niya si Duke at bumulong kay Angel, tumakbo ka na. Hindi na nag-aksaya ng oras si Angel. Mabilis siyang tumakbo, papunta sa silid kung saan nakakulong ang dalawang batang babae, iniligtas sila at tumakas. Samantala, nasaksihan ng mga tao ang kaguluhan at uh, narinig nila ang kwento ni Angel. Unti-unting nagbago ang kanilang damdamin, nagalit sila at naliwanagan sa katotohanan tungkol sa kasamaan ni Duke. Tinangka pa ni Duke na tumakas, ngunit siya ay napalibutan ng mga tao, hinuli at binitay bilang parusa sa kanyang mga kasalanan. Lumipas ang tatlong taon. Si Paul na ngayon nasa ibang lungsod ay nakakita ng pamilyar na mukha, si Angel. Dahil sa pagkausisa, sinundan niya ito hanggang sa isang malaking paaralan. Pagpasok niya, tinanong niya si Angel, "Ano to? Anong ginagawa mo rito?" Ngumiti si Angel at sinagot, "Ah, ito ay paaralan para sa mga batang babaeng kagaya ko na nais magsimula ng bagong buhay. Dito, binibigyan sila ng edukasyon at pag-asa para sa mas magandang kinabukasan." Tuwa ang naramdaman ni Paul sa narinig. Tinanong niya pagkatapos, "Kamusta na sina Michael at Mariam?" Tahimik na nakinig si Angel habang sinasabi ni Paul, "Asawa ko na ngayon si Mariam at magiging ina na siya. Akala mo siguro sina Michael at Mariam ang magkakatuluyan, pero ang totoo, itinuring lang siyang kapatid ni Michael. Hanggang ngayon hinihintay ka pa rin niya," sabi ni Paul. Nadama ni Angel ang lungkot. Palagi niyang hinangad na magkaroon si Michael ng isang marangal na babae sa buhay niya, ngunit muling nagsalita si Paul. "Sumama ka na sa akin. Alis ako mamayang alas kwatro ng hapon. Kung gusto mo, maaari kang sumama." Samantala, makikita si Michael na abala sa kanyang bukid. Habang siya'y nagtatrabaho, napatingala siya at nakita si Angel na papalapit. Huminto ito sa harapan niya at sa unang pagkakataon sinabi, "Ang tunay kong pangalan ay Sarah. Ngayon ko lang ito sinabi sa kahit sino. Dumating ako para sabihing mahal na mahal kita. Patawarin mo ako sa lahat ng sakit na naidulot ko sa iyo. Napakarami mong tiniis dahil sa akin." May init sa mga mata ni Michael nang tumugon siya, "Ang lahat ng hirap na yon ay nagdala sa atin sa maganda at tamang sandaling ito.
Ngayon, magkasama na tayo. Inilabas ni Michael ang singsing ng kanyang ina na buong taon niyang iningatan at iniabot ito kay Angel. Nakangiti niyang sinabi, maligayang pagdating sa buhay ko. Dahil sa sobrang tuwa, niyakap at hinalikan nila ang isa't isa. Sa wakas ay natagpuan nila ang katahimikan at pagmamahalan. Mabilis na lumipas ang mga taon. Makikita si Michael na nangingisda sa may lawa habang papalapit si Angel. Halatang nagdadalang tao. Sa tabi niya ay ang kanilang munting anak na masayang tumatakbo. Buo na ang kanilang pamilya. Si Angel ay ganap ng gumaling, hindi lamang sa katawan, kundi pati sa puso at kaluluwa. Nagtatapos ang kwento sa isang tahimik, masayang buhay na magkasama.